Ang sarap pakinggan ng tunog ng alon, no? Dito sa tabing dagat. Marami na ako nakuhang shells. Seashells. Ito na yung dalawa kong anak. Tapos nang maligo. Kanina pa po sila naliligo. Ano, marami ritong shells. Ayan. Mga ganito. Ayan. Mga nakuha ko kanina. Mga nakuha kong ganito, oh. Yan. Uy, ito. Marami din bato. Ah. Nandito ba to, no? Ano nga ba to? Coral? Ito ba yung coral? Pa. This is mine.
Mami.
Ah. Ayan si Gracie, namumula ng mukha. Babalik ko muna to sa aking ano, mga napulot. Sama ko na lang. Nandito pa yung iba. Oh, di ba? Madami na ako napulot.
Nakatipid pa rin nila Bunso eh.
Ayaw nang gamitin ni ah, Gracie ang kanyang goggles. Ito na lang.
Yung may sakahan yung magtutropa sila kayo dito.
Dito.
Yung may tubigan po doon. Ano. Marami tubigan doon eh.
Dito, ano yun? Quinto?
Ang init na. Siguro mga alas otso na. Dumating kami dito mga past six o'clock. At ngayon ay eight o'clock na. Ano yan? Uy, baka yun makakalimutan ha. O, kanino sapatos to naiwan?
Ibabaon yung ulo ko sa lupa, no? <laughs>